Sumiklab ang gulo dito sa Purok 1, Barangay Culiat, Quezon City nang mapasugod ang demolition team para gibain ang mga kabahayan ng tinatawag na mga informal settlers. 3 buwan na daw kasi pinaalis ang mga residente, pero hanggang ngayon ay patuloy pa rin silang nanunuluyan sa lugar na ito.
Kagabi, pinasok kami ng alauna ng mga pulis. Galugad, galugad ang tawag dito eh, galugad. Pinagkakatok yung bahay namin, asawa namin dinampot, dinala sa presinto. Hanggang ngayon, hindi pa sila umaalis. Yung pala, demolish na. Wala naman kaming relocation para i-demolish kami.
Ang bubong na ito na iyong nakikita ang siyang unang nasampulan ng demolition team na hinto lamang ang paggiba ng mga kabahayan nang dumating si Congressman Kit Belmonte para nga ipatigil ang paggiba ng mga kabahayan.
Anong gagawin nyo? Dapat pa nila i-demolish yan o ano?
Ako, kung i-demolish nila, hindi ako papayag.
Oo.
Pero ganun pa man, eh, wala tayong magagawa. Pero kami, hindi kami susuko.
Ayon kay Al Charlie Tocale, ang presidente ng Bagong Pag-asa o Samahan ng Bagong Pag-asa, hindi sila makapapayag na ituloy ang pag-demolish ng kanilang mga bahay hanggat wala silang matutuluyan. Isa umanong Doktora Lisa Picache ang nagmamay-ari ng compound na ito kung saan tinutuluyan ng mga informal settlers. Ricky Brosas, Radyo Inquirer 990, may nagtatanong, mamamayang nag-usisa.